Namin. At uh, inaayos na. At yun, pauwi na kami. Handa na ang ating pong mga kasamahan. Ayan mga kulitos, uh, ito po yung karugtong yung last na upload natin nung kumakain kami.
Okay.
At iniwan ko sila doon sa ilog. Pumunta lang ako doon dito sa may school at uh, eh, chinarge ko lang po yung ating po mga uh, camera dahil lobat silang dalawa. So yan, uh, iniwan ko sila doon at uh, babalikan ko rin sila para umuwi na kami. So chinarge ko lang para mapicturan ba yung mga iba pang uh, pag-uwi namin. Eh, sayang naman, sabi yung kasama na kasama namin na taga rito. So yan, maraming maraming salamat uh, sa mga sumusubaybay sa amin. Uh, maraming maraming salamat talaga mga kakulitos sa bawat uh, upload na inyong pong uh, uh, sinusubaybayan sa amin. At uh, maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat, sa aking pong mga sa inyong mga suporta sa aking mga upload. So yan lang po mga kakulitos. At uh, babalikan ko sila doon para babalik kami ulit di, din dito. So yan lang po. Maraming maraming salamat. Ito ang karugtong ng ating pong uh, video nung kumakain kami at uh, baka siguro natapos mama ngayon at uh, pagdating ko doon ay babalik din kami agad. So sige. Namin. At uh, inaayos na. At yun, pauwi na kami. Uh, handa na ang ating pong mga kasamahan. Nakakampiyon sa amin. Hop, ah.
Kaya pa.
Hindi.
Sige, kapot, kapot. Kapot kayo.
Piling ko rin.
Eh, agawin takpay.
Maday mabati ito subject ko na.
Mapukaw natin. Tila sa sapulo man dito, subli-subli na.
Yan, guys. Yan.
Ngayon, tanong may ruborog ko ko. Durog.
Hmm.
sixteen clumsy. Basta kapag baka pag sumakay ako dyan, matumbatumba.
Alwa ng Pedreng. Managa.
Hindi, kasya ka pa.
Kaya na.
Darele, kasya ka pa.
Ginagawa.
Gawa mo.
Di ka no.
Awan takat ko nga mo ito.
Kano makiwanay?
Oh, bye-bye.
<coughs> Ginagawa mo.
Pero kasla
Duma.
Hmm. Let's go na. Let's go na. Awan tayo yung...
Tayo, tayo, tayo muna kami.
Uy, uy, sana all. Yun ba ang kinamanang sumurot na dagos?
Nagpermelatan naman ang Jimmy.
Aurea. Aurea! Sa marunong ka dago.
Ayan na. Guys, oh, alis na kami. Awan ti masnop gayo nga pagnanda ni. Uwin.
Sabali sa basbas ni tatay ah.
A few moments later.
Ayan. Nakabalik na kami. Dito na kami sa may school. Kung saan ay ano, uh, naka tapos lang namin kumain at uh, bumalik na kami dahil may papipirmahan ng mga kasama namin doon sa pinsan nila. So yun, uh, tara, sana ay uh, uh, ma uh, panood niyo to mga kakulitos ang uh, ang aming pong video sa doon sa ilog na sa ilog ba nung kinain na, kinain na namin hanggang sa aming pag-uwi. So marami pang video na aking pong i-upload at uh, maraming maraming salamat sa inyong pag-subaybay sa aming pong mga videos, mga kasulid namin dyan. At uh, sana po ay pag napindot nyo po ang aking pong video ay magandang gabi, magandang umaga, uh, magandang hapon, magandang tanghali mga kakulitos.
dahil uh, andito po ako sa uh, school at uh, babalik na kami doon sa ano, at maya-maya lang ay uwi na kami ng Pangasinan mga kakulitos. So maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aming po mga videos. So yan, maraming maraming salamat mga kakulitos. At uh, yan naman po. God bless. God bless sa inyong lahat. Mga sh- shout out pala sa inyong lahat. Shout out. Shout out. God bless. God bless.